Virgo, Sun, Moon, Rising, and Venus sign, welcome po sa aking channel. Ito po ay general reading for the month of August. Piliin lamang po yung mga message na magre-resonate sa inyo at isang tabi yung mga hindi. Maaring mag-resonate din po sa inyo ito once na mapanood nyo po ito. So ano ba ang naghihintay sa inyo for this August, ang paparating na energy? Virgo. Oh, meron kang Ace of, meron kang strength. Magkakaroon ka daw ng passion or power doon sa passion mo, yung tipong meron kang gustong-gusto na sisimulan, ganun, or meron kang strength, or meron kang lakas para gawin to, or para simulan, na may gagawin ka daw this month of August. So, ano pa kaya yung darating sa'yo ngayong August? Ace of Swords. Oh, meron talaga. Two of Swords. And Page of Cups. So, Virgo, may strength ka na gagawin sa month of August. Then, yon ay magbibigay sa iyo ng clarity, mental clarity or ng success kasi ito ay air sign. So, pagaganahin mo talaga yung intellectual. Mag-iisip ka talaga for good. O, pwede din na, o nga, may new beginnings and meron ka talagang decision na kailangan mong isasaalang-alang. Meron din iba sa inyo siguro baka sumalang sa isang surgery. Ganon. Basta meron kang sisimulan ngayon. Ngayong month of August. Ha? No, ito ay intellectual. Yung kailangan talaga yung isip. Tapos, oh, sinegundahan ng Two of Swords. No? Iba siguro sa inyo baka nahihirapan sa desisyon na gagawin na yon or mabigat yung desisyon na kailangan mong piliin to the point na kailangan mong mamili talaga sa bawat option na maging maingat ka kasi parang may nakasalalay, ganon. Or parang huwag ka din daw masyadong mag-isip kasi parang yung desisyon na lang yun yung parang iniisip mo kaya parang nai-stagnant ka or parang hindi ka na makamove sa o sa mga iba mo pang gagawin. And Page of Cups. So, ito daw Page of Cups. So, yung mga desisyon na gagawin mo this month ay talagang bago rin sa iyong pakiramdam. Siguro kung dati is parang worryless ka. Ganon, hindi kayong mahilig mag-worry na tao or hindi ka pala isip na tao. Pero ngayon is parang magbuboost yung iyong emotion dahil sa new energy na papasok ngayong August. So, sabi daw is maging kalmado ka lang, no? Mag-isip ka ng mabuti, gumawa ka ng mabuti, mag-isip ka ng mabuti para sa kapwa mo. And magsalita ka ng mabuti para sa kapwa mo. Ganon, maka-feel ka ng water sign ka. So, water sign ito. So, listen to your gut feeling or your heart. No, kung saan nakakagaan, kung saan nakakabuti. Doon ka lang lagi sa mabuti. Maging sensitive ka sa bawat sitwasyon. Isaalang-alang mo daw palagi yung desisyon mo, isaalang-alang mo din yung mga tao sa paligid mo, yung kinabukasan mo, kinabukasan ng mga nasa paligid mo. Ganon. So, maging curious ka kung paano mo gagawin yung desisyon mo ng may mental clarity. Ganon. Yung may klaridad or nakabase ka sa ikabubuti ng bawat isa at lalong higit ng sa sarili mo. So, message pa for Virgo. Painful endings. Oh, may Ten of Swords dito. Merong magtatapos. No? Tapos na yun kung ano man tong iniisip-isip ninyo na parang may nag-traidor sa inyo or meron bang losses, may kawalan, or meron mental clarity na nawala sa inyo, malamang wala kayong harmony this July. So ngayong August is tapos na daw yon, no? Yung mga painful endings na yon, mga iniisip-isip mo, ganun, tapos na siya. Oh. Meron talaga new idea sa inyo, no? Kasi puro major arcana din halos. No? And puro siya swords, something sa inyong intellectual, something sa inyong life purpose or passion or maybe career, no? Siguro yung iba sa inyo dito may sisimulan na new idea na magbibigay sa inyo ng kahit papano mental clarity or bubusugin nito yung isip ninyo. Kumbaga, itong papasok na energy ngayong August na ito ay baka magiging masaya kayo or ito na yung magiging simula para magkaroon kayo ng maayos na buhay or magkaroon ng maayos na pag-iisip, no? Pwede din na may kumontak sa inyo for collaboration or Yun, mag-message sa inyo. So, this is air sign, Gemini, Libra, and Aquarius, no? Baka meron yung relate sa inyo na ganyan na person or maybe sa inyong birth chart. No, paki, ano na lang, tingnan. And Moon. So, the High Priestess. So, tingnan mo talaga itong mga desisyon na gagawin mo ay isaalang-alang mo talaga dito yung iyong gut feeling. Kumbaga, pagmuni-muni mo, magmuni-muni ka talaga. Siguro, with the High Priestess, siguro sinasabi dito ng ating card na marami ka sigurong isasaalang-alang. Baka pwedeng yung budget mo, or maybe yung current job mo, or maybe yung passion mo, no? Kaya sinasabi ng High Priestess na tune in your gut feeling, yung iyong, kung nasaan yung heart mo, doon makinig ka. So, kuha tayo dito ng mindful message. Loving space. I cannot learn other people's lesson for them. They must get there themselves at their own time. I can simply hold loving space for them as they go through their journey. So, mahalin mo daw yung pagsiset din ng boundaries, no? Huwag kang mag-guilty kung halimbawa man na kailangan kang mag-set ng boundaries, no? Kasi minsan na yung pagsiset natin ng boundaries is pagmamahal din natin yun sa ating sarili, no? At pagmamahal din natin yun lalo sa ating kapwa. Alam mo, minsan sinasabi dito ng cards na yung pagbibigay mo ng space sa kanila or ng boundaries is for them then to grow, no? Kasi minsan kapag nandyan ka, lalo na potential ka or talagang mapagkakatiwalaan ka siguro na pwede ka nilang masandigan in terms na parang pwede ka nilang mapagsabihan ng mga sama ng loob nila or mga hindi magagandang nangyari sa kanila, ganun is parang nagiging ano ka, vampire sucker ka, no? So minsan, mag-hold ka rin daw ng space and loving space kasi yung message niya ito, no? So mag-hold ka rin daw ng space, hindi naman ibig sabihin nun is hindi mo sila mahal or parang hindi mo sila gusto, hindi mo sila gusto, no? Ang ibig sabihin po nun is mahal mo sila na kailangan din nilang tumayo sa kanilang sariling mga paa. Ganun, para makita nila yung message ng mga ginagawa nila or iniisip nila or yung message ng mga sitwasyon.
Okay? Creator of happiness. So, I reclaim my power to create my own joy and happiness. It is not dependent on my outside source or individual. Therefore, I cannot be taken away. It can always be found within me. So, yun nga. Ikaw daw ang creator ng happiness mo, di ba? So, from loving space to creator of happiness. No? So, yung happiness mo ay hindi nakadepende sa sitwasyon, sa bagay, at lalong higit sa tao, kundi yun ay sa'yo. So, sabi dito, sabihin mo daw lagi na I reclaim my power. So, ibig sabihin, kunin mo yung mga bagay na nasa iyo na. So, yung happiness na yon, sa'yo na yan eh. Nasa iyo na yan in the first place. So, huwag mo daw siyang hanapin sa tao, sa bagay, sa sitwasyon. No, maging independent ka lagi. Maging independent ka lagi sa iyong sarili, no? At hindi sa labas ng iyong sarili. At dahil doon, lagi mong, it can always be found within me. At yung happiness na yun ay lagi mong makikita sa iyo lamang, sa iyong sarili lang. Kasi ikaw nga ang creator of happiness. Okay. Angel message for Virgo. Daniel, I am, oh, si Archangel Daniel, I am the angel of marriage and I am assisting you right now. So maybe may iba siguro sa inyo na baka medyo merong imbalances pagdating sa marriage or usaping couple. Ganyan. So sinasabi ni Archangel Daniel na siya daw ang mag-a-assist sa inyo ngayon. So isang tabi nyo na ngayon yung inyong mga iniisip. No, with the violet color, with the violet flame color na nagsisignify sa knowledge, no? Kung ano man yung mga nalalaman mo, ibigay mo na yun sa kanya na makakabuti para sa inyong relationship, ibigay mo na yun sa kanya. No? And last message for you, Virgo. Oh, wait. I am with you, giving you for the courage to make life changes that will help you work on your divine life purpose. O si Archangel Michael, ang sabi niya, no? Bibigyan ka daw niya ng tapang para sa mga changes o mga pagbabago na darating sa iyong buhay, na yung mga pagbabago na yon ang maghahatid sa iyo sa tunay na purpose mo dito sa mundong to.
So, wag nang mag-alala, Virgo, no? Merong mga changes na darating sa'yo for this month of August, no? Kaya pala ang message mo, ang overall message mo for this month is strength, no? Magbigay ka ng space, ikaw ang creator ng happiness mo. Sabi ni Archangel Marriage, ni Archangel Daniel, siya ang mag-a-assist sa'yo sa inyong marriage life or sa couple life. And sabi din ni Archangel Michael ay bibigyan ka niya ng tapang para sa mga pagbabago na harapin mo patungo sa iyong life purpose, di ba? Walang mas importante dito sa mundong to kundi yung ating life purpose, at yung vibration ng ating life purpose is love and light. So, meron kang lakas this month of August. So, yun lamang po. Thank you for watching. And please consider subscribing my channel if naka-resonate at nagustuhan niyo po ito. Bye! Uy,